Naku, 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 naku. Hmm.
Boom! <laughs> Muntik mo ba? Maano si ano? San Pedro. <laughs> Kuya, sa'yo na ito sticker ko. Palaganap mo. Parang awa mo na. Sipocot.
Petron, Petron Sipocot, baka naman.
Ayan ah. Oh. Yes! Ayan na. Kapag dikit na rin ang sticker. Ay, kakain muna. Itlog. Tinapay. Saka tubig. Basta gas, gas station. Stop over na tayo.
Sige.
Ayun, Sipocot oh. Ayun, sa dati ulit oh. ten kilometers oh.
Pukot.
Bilis eh, no? Naka two hundred na agad tayo. Pak, baka yan. <clears throat> Nagbabakbakan kami meron. <laughs> Kanina pa nakakatandaan. Ayun oh, ninety-nine, one hundred one, one hundred two. <laughs> eleven twenty, so pagdating na Sipocot, Petron Sipocot, uh, stop over na muna kami, saka pagod na rin, saka kakain na rin kami na mga alas dose. So let's go, let's go. eight kilometers pa, Sipocot, Petron na. Let's go!
Oh, sige, sige, sige.
Bak, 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 bak. Masyado kang parit.
Naku, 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 naku. Hmm.
Boom! <laughs> Muntik mo ba? Maano si ano? San Pedro. <laughs> Muntik na ba masalubong San Pedro? <laughs> Nagmamadali kasi si Kuya eh.
Ang kuya.
Ayun ka.
Ano ba yung kuya?
<laughs> Balik ka. <laughs> Counter flow. Counter flow. <laughs> Counter flow na yan. Counter flow na yan. Ang dami na no, ang unahan mo.
Oo. Kaya mabuti kung ano, madali lang sa kanyang tumago.
<laughs> Kaya nga. Bakbak! Inggitin natin, inggitin! <laughs> Woohoo! Eh, dalawa na naman tayo ano, naiwan. <laughs> Si kulay brown at si kulay light blue.
Eh, bago yan!
Goodbye, kulay, kulay brown at kulay light blue, goodbye.
Oh, dandan, dandan, dandan. Yun.
four, four kilometers, four kilometers. Petrol, petrol.
Four kilometers. Tama na yan.
Si Sipocot, Sipocot, sa kanan na yun, sa bandang kanan.
Kanan, kaliwa. Kanan.
Yung kanina, ay, na, nakaraan natin. Sipocot, Sipocot.
Counter flow mo, pinipitan mo.
Ha?
Counter flow, pinipitan mo.
Eh, tropa, tropa.
<laughs> Tropa ba yan? <laughs> Oh, go, go, go!
Up, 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 overshoot, overshoot. Overshoot. One way, one way, one way. Up, overshoot, overshoot. Ayun, ayun, bitaw, bitaw.
Ayun na, ayun na petrol, ayun na kanina natin. Ay, nakaraan.
Ay, sila pala ito.
Pagas na rin tayo, pagas na. Ayan, next station. Ito.
Ano eh?
Ito to.
O, sige, dyan. Success, success.
ninety-five, full tank.
Ay, light blue.
Yeah. Hey, ano kayo? Card ba? Ano? Kaya punuin mo, walang paapawin. Dito lang. Sa, ano, sa gilid, ay may ikudan.
Alin? Ano yun, pwede ito.
Kaya tago na lang kay kuya, papalaganap, para mapalaganap niya. Kuya, sa'yo na ito sticker ko. Palaganap mo. Parang awa mo na. <laughs> Ah, talaga? Sige, puntahan ko. Thank you.
Sir, sa may gilid ng kapal.
Trapal! Sige. Ay, oo nga, andito, andito. Meron, meron.
Baka sunod dyan, cellphone number na ilagay dyan.
Meron, meron. Didikitan ko. Buti na lang. Sinabi mo, kuya. Ay, didig pa ba ako? So, makakapagdikit na rin ako ng sticker. Ay, ang dami, oh. Saan kaya ako na ito? Ay, dito, kasya ako dito. Yun, oh, kasya, oh. Dito, dito, dito. Oh, ayan, ah. Si Pukot yan, ah. Si Pukot Petron. Shoutout sa inyo, si Pukot. Ano?
Baka naman. Petron, Petron Sipocot, baka naman.
Pukot. Ayan, ah. Oh. Yes! Ayan na. Kapagdikit na rin ng sticker. Next year, tingnan natin kung nandyan pa yan. Pag bumalik tayo dito.
Dapat mag-picture ka doon.
Oo nga.
Pwede na din eh.
Eh, tara, kain muna kita. Oh. Ay, kakain muna. Itlog. Tinapay. Saka tubig. Kain muna tayo. Ito, may upuan, oh.
Oh.
Sakto.